At so yan mga bossing, so bali ito na yung uh, latest update sa project natin dito sa Pasig. Ayan. So bali uh, nakikita ninyo, so nakakompleto na yung ating mga rebars, yung reinforcement natin na sa mga biga, no, kompleto na. And then ang uh, gagawin na lang natin ay magsasiding. So mapapansin niyo mga bossing, yung pagko-construct ng bahay namin ngayon, hindi na kami kuma- gumagamit ng mga kahoy. So bali nag-upgrade na nga tayo from uh, wood to steel. So yung mga formworks natin, ang mga framing na namin ay mga tubular. Ayan. So ang kagandahan kasi ng tubular ay uh, matutuwid mo talaga yung ating uh, buhos. Pagkatapos matibay. Sasamahan pa natin ng ating P P, hollow board. Dahil nga, uh, ngayon dati pag nagko-construct kami ng bahay mga bossing, yung mga poste ay pinapapalitadahan ko pa dati. Pero ngayon hindi na. So kung ano nga dimension ng ating mga columns or beams, yan na yung finish. So bali ang gagawin natin, uh, kapag uh, i-finish na yan, direct skim coat, and then hahasain lang yung mga, uh, kunyari may mga bukol-bukol, konting uh, guhit na sumobra, hahasain natin yon, ipa-flatten natin para mag-skim coat, okay na, wala na maging problema, hindi magiging makapal. Kasi alam niyo mga boss, yung structural element kasi, actually, pinakadabi sa kanya, hindi na talaga pinapalitadahan. Kasi minsan nangyayari sa atin, poste, papalitadahan, ang ginagawa ng iba, titiktikin. So pag titiktik nun mga bossing, dati ganun ang ginagawa ko, mali pala yun. Kasi yung integrity ng structure natin ay nababawasan. Kahit sa simpleng pagtitiktik lang, syempre nadadamage yung ating mga poste. And then kapag hindi narebukadahan naman or hindi nalagyan ng scratch coat, yung isang structural element, ang nangyayari, hindi kakapit ng mabuti yung plastering. Ang mangyayari, kakapak. Lalo na kapag nagkaroon, nagkaroon ng lindol, so humihiwalay si palitada sa poste. Kaya ang ginagawa nga namin, gumagamit na kami ng maayos na mga formworks at framing para dun sa ating mga structural works like uh, columns, beams, slab. So pagtanggal ng formworks natin, automatic finish na. Ayan mga bossing, yung ating uh, ginagawang pag-upgrade ngayon sa ating uh, pagkukonstruct ng bahay. Di ba? Nakat- nakatipid na tayo ng uh, labor, nakatipid pa tayo ng materyales, at hindi pa tayo magkakaroon ng isipin na baka someday or in the future ay kakapak yung palitada nung mga poste or beams natin. Ayan mga bossing. And then ito, napapansin niyo mga boss, ito, yung ating mga cross-section ng columns natin, wala pang anilyo. So meron kaming ilalagay dyan, nakadesign talaga na anilyo. Ilalagay, ilalagay natin ng anilyo yung part ng cross-section na yan. Kasi naandyan uh, critical area. Kapag lumilindol kasi mga boss, yan yung uh, minsan bumibigay. So kaya ang ginagawa natin, kinakailangan may anilyo palagi yung columns. So kami, may ilalagay kaming anilyo dyan, nakadesign talaga na para dyan. Okay, so pero yun ay panghuli lang. Dahil nga, kaya pinahuli yon ay mahihirapan kasing isuksok yung mga main bars ng mga beams natin. So kaya pinahuli na namin. And then pagkatapos niyan, yun, lalagyan na namin yan. So abangan nyo lang. And then ito, yan, kita nyo mga boss, uh, magagawa na tayo ng yun, mga siding. And then ito, may mga sepo na tayo. Mga pangano natin para sa slab. Yan, huwag nyo kakalimutan palagi mga bossing kapag uh, ganitong slab, huwag nyo kakalimutan palagi yung C R na part. Okay, yung parte ng C R na kinakailangan nakadra palagi tayo at least two inches from the flooring. Okay, so from the top of the slab, nakadra, nakadra palagi yan kasi gawa nung tubig. And then hindi lang yung C R, pag meron tayong mga balcony, terrace, yung mga naka-expose sa ulan or pwedeng mapasok ng tubig ulan, kinakailangan nakadrop. And then huwag kakalimutan ang mga downspout or yung floor drain natin. So yun ang pinaka-importante mga bossing. Ayan. So ito, bali itong ginagawa na to, ito yung barracks natin. Pababaklas na yan at para makagawa na rin dito ng maayos. Ayun. So bali next week, uh, magdadagdag tayo ng tao dito. Yung mga ibang tao natin dun sa Cavite, dito natin dadalhin. Ayan. So yan, kompleto na mga boss yung ating mga bakal. And then anilyo na lang ng uh, poste, yung kulang. Ayan mga bossing. So ito mga bossing, kita nyo dati, kahoy lang din yung ginagamit namin for uh, scaffolding. Ngayon, gumagamit na kami ng mga tubo. So mas mabilis kasi yung construction, mas mabilis yung paggagawa ng mga scaffolding, pagtatayo kapag mga ganyan na tubo, tapos meron tayong mga swivel clamp, ang bilis gawin. Tapos meron tayong mga base jack. So compare natin sa kahoy kasi, kahoy kasi unang-una, wala na tayong masyadong magandang nabibiling mga kahoy ngayon. Coco lumber ang uh, mainly gamit sa pag-scaffold. Ngayon ang mga coco lumber natin, ang papangit na kahit mura, pinuputol lang nangyayari pag ginamit natin sa site, siguro uh, within uh, or after one week, mapapansin niyo yung kahoy natin kumukupis tapos malambot. Kaya kami nag-i-invest na kami mga bossing ngayon ng mga ganyang formworks. Lumilipat na kami talaga sa mga P P hollow board pagdating sa mga board namin. So nagagamit ng uh, matagal na panahon, paulit-ulit, nare-recycle. Yung mga framing namin, tubular na yung ginagamit namin. Sa mga scaffold, tubo na. And then uh, base jack. So kasi magandang investment din to. Hindi ka malulugi. Unlike kung bibili tayo ng kahoy, eh, bukod sa nabubulok, hindi ganun katibay, mas matakaw pa nga mga boss ang kahoy pagdating sa mga gantong civil works, mga structural works, matakaw ang kahoy, hindi katulad ng bakal. Stable kasi ang bakal. So kaya hindi natin kailangan ng sobrang daming bracing, hindi kinakailangan ng sobrang daming framing. Ang mga tukod, hindi kinakailangan ng sobrang daming tukod, di ba? So yan yung kagandahan. Tapos, kung ikaw ay freelance contractor, contractor ka, maganda mag-invest nito. So actually, yan yung talagang in-invest namin ngayon. Ah, di baling Uh, maubos yung pera namin, at least meron kaming nai-invest na mga gamit na alam naming mapapakinabangan sa mga bawat projects ng paulit-ulit at matagal na panahon. Ayan mga bossing, yung ating update dito sa ating uh, Pasig project. At saka tingnan nyo naman mga bossing yung output, di ba? Yung outcome ng trabaho. Tingnan nyo yung poste namin. Kung gaano kaganda, di ba? Ang kinis. Tapos tuwid. So yan yung kagandahan kapag gumagamit ka ng maayos na formworks at saka mga framing, di ba? So hindi mo na kinakailangan magpalipalitada pa. Yan. Kasi kami mga bossing, uh, iniiwanan na rin namin or dahan-dahan, unti-unti na rin namin binabago yung mga tradisyonal na ginagawa namin doon kapag uh, pagdating dito sa mga ganito nga conventional slab, di ba? So yung mga sinaunang pamamaraan ng uh, paggagawa, pag-construct ng bahay, yun, binabago na namin yan unti-unti. So para makita ng mga followers natin, yung mga subscribers, na nag-upgrade at nag-i-improve tayo pagdating sa pagko-construct ng bahay. So para mas marami ang magtiwala sa atin, maraming magpapagawa. Kapag nakikita kasi nila na maayos yung gawa natin, structural pa lang. So kita nyo mga bossing, yan talaga yung pinaka inaalagaan namin pagdating sa trabaho, structural. Gusto namin talaga accurate, malinis at pulido yung gawa. At syempre, sasamahan pa natin kapag mahusay yung ating foreman, mahusay yung ating mga kasamahan, ganyan yung nagiging outcome ng trabaho. Maayos.